Hi mga ka-baby loves, magandang umaga. Welcome back sa aking YouTube channel. Ay magawa na ng almusal at uhugas. Buhay nanay. Ayan, madaming hugasan. Ito pa ang aking mga babies. Ayan. Lagay natin sa halaman ko. Morning sa inyong lahat. Hugas-hugas lang tayo ng pinggan. Ayan. Against the light. Ayan, okay na. Ayan. Ang aming laban. Kain tayo mga ka-baby loves. Pagising nila, may food na. Ayan, hugas-hugas. Pasensya na kayo, baby loves, sa aking braso. Laki ha. Laki ng braso. Tsaa tayo mga baby loves. Ayan. Saka tayo magsasalang ng sinaing. May munting kusina. Ito araw-araw ang buhay ko. Luluto. Ayan.
Yan, maliwanag. Yan, mga ka-baby loves, gagawa tayo ng tsaa. Tsaa na ako dito. Kagising ko lang mga ka-baby loves, wala pa nga akong suklay. Wala pa man lang akong kahit ano, woke up like this. Wala akong honey, kaya lalagyan ko siya ng konting asukal. Konti lang. Gusto ko kasi honey, eh wala kasi akong honey. Kasi pampaganda ng immune system ang honey. Tulog pa si Alex, tulog pa si Katana. Tulog pa ang aking mga babies. Mamaya, lalaba. Lalaba ako mga ka-baby love. Ito na ang aking tsaa. Ayan. Ayan. Diba? Tsaa-tsaa tayo. Baby loves, tapos sasaing na ako. Maya-maya sasaing na tayo para may pagkain na sila. Pa ako nakapamalengke mga baby love eh. Pag kasi mainit na mainit ang ano, panahon, nakakatamad lumabas. Siyempre, tsaa-tsaa tayo sa umaga. Ayan. Ang taba ko na, no. Yan mo, pag ako nag-gym mga baby loves, masusubaybayan nyo yun. Kasi, siyempre pag nag-gym ako, mag-aano tayo, mag-vlog tayo doon, di ba? Para wala lang, libangan natin.
Ganito pag walang trabaho. <laughs> Kailangan ay maglibang-libang din para malibang. Pag may trabaho naman, pagod-pagod. Baka wala akong time nun mag-vlog pagka may trabaho. Pero magmo-motovlog ako kasi nagmumotor naman ako. Tapos gagawa ako ng katulad kay Padi na merong alagayan ng cellphone para safe ako. Kahit nag-vlog ako, nagda-drive, safe lang. Tikman na natin mga kabebe love, pero ang init pa ha. Tama lang. May kalamansi siya para ang kalamansi kasi ay vitamin C din yun. Kaya, minsan in-alternate ko, herbal ako, tapos guyabano leaves ako, and then minsan ito naman, itong tsaa, green tea. Maganda kasi sa katawan kaysa kape. Pero gusto ko rin ng kape. Nagagatas din ako minsan pagka hindi ako makatulog. Pero mas maganda kasi yung mga ganito, healthy siya. Hindi pa ako nakasuklay mga kabebe love. Oh, gulo-gulo pa yung buhok ko. Pero maganda ba? <laughs> Maganda pa rin ba kahit walang suklay? Charot lang yun, charot. Yan, wala pang suklay yan. Maya-maya na. Sarap mga kabebe love, tama lang siya. Yan. Bye-bye mga kabebe loves. Sana ay okay yung araw natin ngayon. Maaraw, mamaya maglalaba na ako. Kaya sa mga di pa nakaka-subscribe, subscribe naman kayo sa YouTube channel ko. First timer, mahiyain pa kaya pasensya na kayo. Pero malay natin, kapalan natin ang mukha natin sa susunod. <laughs> Ngayon medyo hiya-hiya pa. Thank you pala sa mga sumusuport sa akin at saka sa mga hindi pa nag-subscribe. You can subscribe guys, please. Mga kabebe love, supportahan nyo naman yung simpleng <laughs> vlogger na katulad ko, nanay, sa mga ano ko, anak ko. Thank you sa pag-support sa amin. Maraming salamat. Bye-bye.